Yan. Oh. Panalo po aray kahit hindi ating puno. Meron na. Ano ka sa dulo? Ah, marami rin po sa dulo. Ito ang mangunguna talaga. Ari naman puno aray, talaga mangunguna. Ngayon po ay taglansunis. Yan po ay halos nagsasabay-sabay. Yung durian, mangosteen. I-check na rin po natin yung ating durian dito. Oh, kung ano nga. Ay, talagang manding kayo nakakatuwa. Oh. Jonas! Oh, ano si Jonas? Nag-ano ka, Jonas? Ha? Nagmumotor sulo ka ba? Oh. Titingnan ko rin aking durian kung nabulaklak na. Meron ka nakapapansin. Yan, ang kapal pala ng bunga ng lansones, ano? Ay, sa inyo kaya? Ha? Sa daan-daan ba kami nakikita, ano? Sulo ka ba? Aba, hindi mo ako yakagin ay. <laughs> Napatawa si Aba, pinatay mo na kayo motor. Namatay ba? Pinatay mo?
Namatay, gawa ng gatong.
Ay, may gatong ka naman. Ah, yan ang laki na rin aking durian. Aba, wala pa klaseng bulaklak, ano? Titingnan ko naman kung may flower. Para yun din ata yun, ah, bulaklak at flower, ah. Wala ano, ay durong laki, aba. Ay baka huli pa. Late pa, ano. Yan ay nabuka ng kulay puti. Yan, laki, ganiyog ang katawan ay, oh. Aray, bumunga ay parang isang beses pa. Ha? Oo. Ah, pero ayos na rin, bumunga na rin ah. Usapay bunga lang ah. Pag yung lampat ang kaya niya, ano nga ba? Titingnan ko rin yung kabila. Napuna ko doon ay pagkakakapal ng bunga ng ano, yung pasiti. Ah, pagkadami. Pang September pa pala, yung pang piyesta pa, ano. Titingnan ko rin kabila. Ari pong pagkakalaking puno natin ng durian, eh wala. Wala pong ano, kahit ating pagtitingalaing maigi. Ang laki po naman ng katawan na, eh, gatimba. Yan. Tingnan pa po natin yung isang puno doon. At kinamalayan nga po natin, pala'y meron na. Yan po yung halos nagsasabay papanapanabay ay. Lansones, mangustan at durian. Yun ang sama-sama, sabay-sabay ano, Jonas? Ha? Ay pagpiyesta ah, nalabas ang ganari ah.
Yan si Kuya Jonas oh. Aking i-check at maigi rin. Di ako hindi nabibili pag meron na rin atin. Ay ano yung guong pala ng durian. Titingalain po natin. Yan, ito na po ang puno ng durian. Oh. Laki. Oh. Parang wala din. O tempo't hindi nga lahat pare-parehas. Merong wala, merong ano. Wala po aring durian. Yan, ito po ang ano ng durian. Oh. Mga dahon, dinahon. Titingin pa po tayo ng iba. Ito po, yung ina-update ko po sa inyo, ito yung tanim ko. Oh, pero po, babanggitin ko rin po sa inyo pag tanim nila utol. Oh. Aba, mahirap po yung ano, kumbaga, ayun po naman palang kila kapanganay, makikita nyo sa episode nila. Oh. Ari, mga tanim ko po itong guyaba, no. Oh. Nasaan? Wala rin na rin bunga. Doon po tayo sa paparong banda doon. Pamaybay doon. Wala pong bunga yung ating durian or bulaklak. Baka po naman next month ay biglang magkaroon. Eh di i-update ko pa rin po kayo. Ngayon po naman, i-check natin rin ating mga mangosteen. Oh, yan. Ari na po. Oh. Kung may ano na po, may bunga. Oh, yan. Parang wala pa ho ata ako nakikita ah. Medyo papalispisan natin ng kaunti. Nahawan lang ata pag may bunga na. Yan po, aray, aray, eh, pagkakapal naman hantik. Walang yun naman. Ya, ang halaman nahahawan na pag may bunga na. Oh, pero yan po naman ay stage na hindi na maano, hindi na kayang mamatay po ba kung sakaling balutin ng bagin. Oh, mga puno ay matatayog na po. Yan, ari po yung ating mangosteen. Mangosteen, wala pa ito. Hindi ni kaya. Baka po naman medyo late pa. Tingin tayo dito sa iba.
Oh. Ito po yung halos nagpapanong-panunod ay. Basta po't nag-bear na. Yan ay may mga prutas na. September, October, November, December. Maprutas, oh. Dinis sa amin. Ay, meron na rin yun, oh. Nauslit na, oh. Ay, yan, taas po naman yun, oh. Meron yun. May nakita ko parang isa pa man din. Ay, di at least kahit po isa ay meron. May bunga na. Oh. Yeah. Hindi niyo naman sa kabila. Ari naman kay Utol. Kay Kuya Ariel po, ari. Titing, ay, meron na rin kanya, oh. Yan, ari po, kay Utol na puno, oh. Meron nga. Ay, madami-dami aring kanya. Oh. Aring akin eh, wala talagang ganun. Kapakapalaran nga po, oh. Yan, oh. Yan, kita nyo po ba yung parang bubusli na yan? Yan na yun. Oh, ay, marami rin kanya, oh. Yan ko, Ariel, oh. I-update ko na, aray, oh. Yan na po, ito, oh. Yan. Oh. Ari po, oh, yan, oh. Dami, oh. One is to many daw, ano po. Yung isa, at parang nga ba, one is to many. Pag nakadalawa, ay marami na daw. Yun ang pagkakaintindi ko din ay one is to many ay. One is to many. Ari po yung mayroon ng mga ano. Natatabasan naman. No, tayo rin naman ang nabanat ng harvest niya. Oh. Yeah. Panimula na po. Baka hanggang pista tayo makakatikim po. Ari, oh. Yan, ang galing pa na rin. Tatlo, oh. Triple, oh. Yan, oh. Tatlo agad ang busngi, oh. Yan, meron na rin po, oh. Ito po, oh. Abe, bakit mga tatluhan kaya? Pagkahusay naman na rin. Yan na po, oh. Yeah. Ay, tatluhan, oh. Yan po ang mga ano, oh. Yan, i-check nyo po yung inyong mga puno-puno pag kayo nasa ano ng Banahaw. Nasasakupan. Oh. Kahit po naman hindi siguro din sa Banahaw, basta may tanim kayo inyong tingnan. Inyong usisain. Oh. Inyong usisain at aba. Ay di nga sa amin meron na, oh. Yan. Kung po hindi pa kayo nakapagpabunga ngayon, ay baka iyan po ay sa susunod, ay meron na kayo. Oh. Pare kay Utol, oh. Naay pa yun, oh. Yan.
Sana lang po, kumbaga panalangin ko sa atin, para sa atin lahat, ay wag po tayong maano ng bagyo at yan po ay tutuloy. Oh. Yun po ang isang hiling ko at panalangin. Wag bumagyo. Oh. Pwede naman sigurong umulan ay yung panakto laang. Oh. Pero kung alin man yung dumating, ay di tanggapin natin. Oh. Yan. Oh. Panalo po aray kahit hindi ating puno. Meron na. Ano ka sa dulo? Ah, marami rin po sa dulo. Ito ang mangunguna talaga. Ari naman puno ari, talaga mangunguna. Yan, ganito na po pati kalaki ang punuan nito. Oh. Yan, ganyan po ang mangosteen, no. Yan. Ah, hanggang dulo. Ayos, ari, may mangunguna. Yan, oh. Ay, talagang lalabas na, oh. Pag po dumahon ay wala. Pag po umano, bunga na yan, oh. Oh. Marami-rami rin po yan, oh. Akin pong ipupukus na laang, oh. Mangosteen. Oo. Yan po ay lalabas na parang kurting ilis, eh. Yan, yan pa, oh. Ayun po, ay paano po? Salamat po sa inyong pagsama. Dito na rin po tayo tatapos sa episode 2 yan. Ingat po lahat. Happy happy lang po. Sa durian po, wala pang patala, wala pang pangitain. Ayun, ay dito lang po sa mangosteen ni Utol. Yan, ingat po lahat. Happy lang po. Bye.